Magandang araw po sa inyong lahat. Gumawa po tayo ng English sentence kung saan ay yung gamit na gamit. Okay po? So, simple lang po yung paraan po natin sa paggawa ng English sentence. Okay? Ang gagawin nyo lang po ay pipili lang po kayo ng isa dito. Simula po dito sa the meeting hanggang dito sa the program. Okay? Pagkapili nyo ng isa dyan, ay ang gagawin nyo lang po ay isusunod nyo lang po itong still ongoing kapag i-English nyo. O sa Tagalog po ay itong dinaraos pa rin. Okay po, magbigay po ako ng halimbawa. Ang pagpupulong ay dinaraos pa rin. Pag in-English nyo po yan, the meeting is still ongoing. Na-English na po agad natin itong ang pagpupulong ay dinaraos pa rin o nagpapatuloy pa rin. Okay po. Isa pa. Ang laro ay dinaraos pa rin o nagpapatuloy pa rin. Pag in-English nyo, the game is still ongoing. Pagpatungkol naman sa parada, ang parada ay dinaraos pa rin. The parade is still ongoing. Pag misa naman, ang misa ay dinaraos pa rin. The mass is still ongoing. Pag dental mission naman, ang dental mission ay dinaraos pa rin. The dental mission is still ongoing. Pagkasal naman, ang kasal ay dinaraos pa rin. The wedding is still ongoing. Pag programa naman, ang programa ay dinaraos pa rin. The program is still ongoing. Tapos kung meron pa po kayong naiisip na ibang programa o kaya pwedeng ceremony, pwede nyo pong ilagay dito. Okay, basta tatandaan nyo lang po, yung ay po natin dito na Tagalog ay itra-translate nyo bilang is. Okay, tapos wala nang problema. Okay, bali yung the po dito o yung ang ibinibigay pong ideya niyan ay sinasabi po ng kausap nyo o sinasabi ko sa aking kausap na yung ating pinag-uusapang meeting, game, parade, mass, dental mission, admission, wedding, o program ay alam niya rin. Alam noong kausap nyo o alam ko rin pag sinabi nyo sa akin. Yun po ang tulong ng ang dito o ng the. Okay po? So sana po makikipractice po ito ng maigi para magamit nyo rin po agad. Maraming salamat po.